Hello, dito kami sa Sagada.
Sagada Cave.
Kasama ko si Kuya Elmer. May naulo. <laughs> Oh, ito siya. Ito yan. Yan, oh. Si Ate Mai. Ate Mai, baka may gusto ko sabihin kay Miko.
Hi, Mix! Kamusta ka na? Nananghalian ka na ba?
Oo. Oo daw. Sabi niya.
Nandiyan ba si Miko?
Wala, wala. <laughs> Nasa kabilang dimension. <laughs> Yun, parang ano yun, dito pala maliwanag eh.
Sarap.
Masarap dito. Malamig na. Medyo ano, nagubad na ako ng damit eh.
Ngayon ko lang nalaman na ang Sagada Cave may kuweba pala.
Ah! Grabe. Meron pala yun.
Ngayon ko lang nalaman yun.
Ah.
So, kuha kami ng permit. Bigay na lang kayo dito. Kung gusto nyo, kumain na kayo ng
Saan kakain man?
May baon naman dyan.
Walang mo sa
Nandiyan ang baon eh.
Yes, sakay na lang tayo.
Sa sasakyan na tayo pagkain.
Ay, are. Ay, inyo na rin susi. Right.
Nasa ang pagkain nyo?
Kain.
Sa kabila. O, sige, tara na. Sayang ang oras.
Oo nga, oo nga. Ayun, kuha daw ng permit si Ma'am Glad. May
Aba, aba, aba! Sobra ka na! Ako pa naman magdadrive!
<laughs> Ayan.
Sobra ka na! Dito ka sa harapan.
Ayan.
Ito naman. Babagsak na, sabi. Babagsak na.
Anong babagsak siya?
Hi.
Hi. I ano mo dyan?
Tapos ako.
Pagod. Isipin mo nung oras kami umalis doon. 7. 12:30 na. Kararating lang namin dito.
May signal ba?
Ewan ko. Tingnan mo na lang.
Wala akong galawin.
<laughs> Puputok na daw pantog ni Rachel eh. Ay, nako, buhay.
Ngayon, nakakangiti ka rin ako ng maganda, ha?
Nakaraos na, nakaraos na. Kain kayo. Kain kayo, ha.
Sarla.
Ay. Kain kami.
Hi.
Sayang. Wala, wala talaga kayo dito.
Kita mo naman, ang ganda ng place ng aming kainan.
Ganda namin ano, oh. Walang ibang kumakain dito kundi kami lang.
Mamaya yung maganda.
Lang.
Oh, kami lang.
Mamaya.
Batch 3 in the house, yo. Pambihira.
Sarili ko niya. <laughs> Sige daw kausap. Ang sarili.
Oo, kinakausap ko yung sarili ko.
Saan niyo po? Para malaman.
Ito,
Yan, malaman.
dumadating koldada na kami dito ngayon. Diba?
Yeah.
Ito yung lugar ng mga broken hearted. Yun, pataas yun.
Kain na, kain.
Kain daw, kain daw.
Kain na, kain. Oh.
Kain kayo. Si Miko po.
Hi, kain.
Miko po.
Kain.
Mix, kain, Mix.
Ayan, kain daw. Sabi ng nanay mo. Okay. Pababak mo siya Mr. Dada Kid. Malupit yung ano, malupit yung get up po.
Picture, picture ba?
Naka
Picture ba?
<laughs> boxer ako. <laughs> Alright.
Hello? Malabo.
Wala, malabo.
Isa pa, isa pa. Gumalaw eh.
Gumalaw, gulaw. Teka lang. Okay ta. Okay.
Kuya, hintayin mo kami.
Ay. Ako, takot. Ako mabasa. Sige, dadami ako. Alright. Relax ang trip natin ah.
Buhay na.
<laughs>
Trip lang yun.
Oo, trip na, iba talaga mga trip natin eh. Malupit.
Minsan-minsan lang naman mag-trip eh.
Na siya oh.
Susunod na araw, parang ano, wala na ako na.
Oo, ayos na ang buto-buto.
Wow, sarap.
Yan, dito na po kami. Malapit na.
Malapit na, cave na.
Yan, dito na sa cave oh. Ito siya. Ayan oh.
Ang
Ito na. Ayos ba?
Ayos lang. Sarap kaya rito, kuweba.
Kuweba? Aba, puta. Naalala ko nga pala, kuweba pala to, no? Ito pala yung mga paborito ng mga Breezy Boys.
Ang sarap kaya ng kuweba.
Ah, masarap daw, masarap daw. Alright. <laughs> Ay, nako.
Hindi pa masyado napapasok doon. Hindi masyado eh, no?
Ito. Okay.
Picture.
Tara.
Picture.
Nang. Nang ko po.
Picture.
Ayan, nandito po kami sa loob. Medyo nakakatakot. Pero okay naman yung experience. Malupit. Ayan. Kailangan maligo. Kapit ako maligo. Okay. Dito na po kami sa loob ng cave. Ayan. Kami ang mga magigiting na dokumentarista ng Alog. Kabahan na sina Jay Taruc saka si Kara David.
Ang kuweba ng pangko, ang kuweba ng...
Ay, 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 ay. Ito siya, oh, ayun, oh. Ayan sila. Okay. Yeah. Woo! Galmer, baka may gusto ko sabihin sa ating, ano, ayan, medyo hindi ka kita, pero magsalita ka na lang.
Okay lang, pero maganda rito. Sana sumama kayong lahat eh.
Oo nga, eh, wala eh.
Ang ganda, grabe.
<laughs>
Bihira sa buhay natin mangyayari to.
Kakaibang experience ito.
Oo.
Ikaw na ang makapasok sa kuweba.
Oo nga. Elmer kasi daw, marami na daw pinasukang butas.
Hindi mawawala to.
Kuweba, kuweba pala yun. Kuweba, hindi pala butas yun.
Kakaibang kuweba to ba?
Yung kuweba daw na pinapasukan ni Kuya Elmer, talagang iba.
Hindi yun.
Yeah. Matindi.
Puting bato.
Ano daw?
Ingat po sa puting bato.
Ingat sa
Kasi yung mga puting bato, hinuhuli ni Duterte yan.
Darna.
Yan.
Bahala kayo dyan.
Bahala kayo.
Hindi ko kayo tutubusin.
Di ba tayo akit dito?
Di ba na?
Kasi napakadulas niyan eh.
Ha?
Hindi yan.
Hindi yan, ano yan, makapit yan.
Bye? Meron sir.
May tiba.
Yung daanan, papunta galing sa
Ito. Hirap. Ito kami, oh. Ayun, oh. Ay. Tapos lang namin mabasa dito. Yan. Next, dito naman kami sa... <laughs>
Diretso ako eh. <laughs> Hindi naawat eh.
Kalmer, kumusta experience mo?
Masakit sa paa.
<laughs> Lamig! Nakakatakot naman. Ito, oh.
Napatukod bigla yung kaliwa ko. Oh. Napuwersa ang tuhod.
Bigla nag-ano, no?
Kailangan di ka madudulas.
Ay, nabasa. Saan ko ito? Ay, nako buhay. Ayan. Matindi, matindi yung galawan namin ngayon. Ibang level talaga to. Di ba, Kuya Louie?
Ito yung napakasarap na butas na pinasok namin.
Tama.
Grabe, may challenge. Sobrang challenge nito.
Oo. Wala sinabi.
Kaya, wala sinabi.
Wala sinabi.
Kaya sinasabi ko sa inyo, mga tropa ko dyan.
Oo.
Tulad na parang Christian, Papa Tom, General Tom,
Si Tom. Oo. King Miko.
parang Ray, parang Jomel, Mix.
Kuya Rita.
Nako, napakasarap.
King Miko.
Salty Boy, kung napasama ka rito, sabihin mo, nakachamba.
Oo. <laughs> Oo nga, tama.
Parang tumama sa loto.
Ay, kami rin.
Grabe, grabe to.
Okay, oo, grabe. Ito, Shell. Nakikita ba? Ngumiti ka, Shell. Ayun, oh. Oh, di ba? Okay. Oh. Hindi. Naubos lang yung ano, memory. <laughs> Ayan.
Ayan, yan yung pinakamahirap.
Si Ma'am Gladys, oh. Oo.
Grabe na, ang hirap niyan.
Lapit na kay Ma'am Gladys, oh.
Grabe talaga dahil yung kamay mo, kuya.
Baka hawak mo.
Isang kamay lang.
<laughs> Alright! Next! Okay. Kung mga nakikita niyo sa Facebook, ano lang talaga yun. Hindi yun totoo. Ini-edit nila yun.
Okay, sira, sira.
<laughs> Sige, sige. Sige, Lumi naman. Alright.
Easy lang eh.
Bago matapos yung buhay namin, nais ko sabihin sa mga mahal ko sa buhay na mahal ko sila. Sa mga hindi nagmamahal sa akin, mahal ko rin sila. <laughs> Ayan o. Oh. Shell o.
Hi!
Oh, akit na.
Aakyat kami.
Nangyaya.
Na naman.
Na naman.
<laughs> Again.
Pagod na ako eh.
Ang saya!
Masaya, masaya, di ba? Wala.
Baka kita ako, bes.
Kita ka, ngumiti ka para makita ka. Ayan!
Hindi rin eh.
Ba't ako kita?
Walang usok.
<laughs> Wala usok. Wala, meron. Ay, nako.
Ayan.
Ayan, nakalabas kami na ligtas. Sa awa ng Diyos.
Salamat.
Sa kay Kuya.
Salamat kay Kuya. Kuya, oh. Thank you, Kuya.
Ano masasabi mo kay Louie?
Okay na.
Ang masasabi ko lang, napakasarap pala sa banal na butas.
<laughs> Kaya hapuin ka talaga.
Ito, lalabas na kami sa banal na butas.
Oo.
Nakapasok na rin kami sa wakas.
Pumasok kasi kami, tapos lumabas kami. Yun talaga yun. Labas, pasok.
Labas-pasok lang yan.
Labas, pasok lang talaga yun.
Okay, pa-video.
Ayan o. Oh. Shell. Wala ka naman sinasabi kundi hi lagi.
Hello naman, hello.
Hello naman.
Sarap.
Ayan o, ayan o.
Hello!
The best.
The best.
The best ang ano. Exciting to.
Ah.
Best.
Ayan.
The best!
Ayan.
Ganda!
Maganda daw.
Ganda sa loob!
<laughs> Basa-basa ako ng pawis.
Lamig ng tubig!
Hindi makita mo sa loob, oh.
Marami palang banal na butas doon.
Tuwan-tuwa sila, Kuya!
Oh, wala yung banana butas dun.
Marami.
Oh.
Sobrang daming banal na butas.
Pero kabastusan dito. Diyos. <laughs>
Tubig lang, tubig lang.
Oh. Ayan, nakalabas na kami ng buhay. Putang ina.
Nakita mo to? Nakita niyo to?
Pwede na pigain.
Galing ito sa banal na butas. Sagrado.
Kaya basa. <laughs>
Basang-basa, napakasarap pala doon sa banal na butas na yon.
Oo.
Tsaka napakaraming banal na butas.
Oo.
Hindi namin akalain.
Hindi namin kinaya. Ilan kami?
Napakasarap.
Apat kami, hindi namin kinaya.
Grabe.
Wala. Ikaw, Elmer, may masasabi ka ba? Hindi na kaya magsalita. <laughs> Ay, nako.